Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay mamimiss ng ex mo at siya ay manghihinayang sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon na siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo at maisipan niyang makipagbalikan dahil sa sobrang nanghihinayang siya sa'yo. Basta gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala niyo. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At itong ritual ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, titigan mo lamang ng maigi ang larawan niya at ibulong mo ito sa kanya. Ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin at ako ay iyong babalikan ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At ito ang sikreto para ikaw ay mamimiss ng ex mo at manghihinayang sa'yo. At gawin itong ritual araw-araw isang beses sa isang araw. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo rin ay namroblema sa inyong relasyon ng partner mo at kahit hindi man kayo hiwalayang dalawa, pero siya ay nanalamig na sa'yo, ay pwede mo rin gawin ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.